Ito po, upo. Ito, ampalaya.
Akala niyo po nasa Pilipinas po si Ate Daisy Lynn, ano? Hindi po. Nasa Seafood City po siya. Yan pong Filipino grocery dito sa Canada. Siya nga po pala. Si Ate Daisy Lynn ay taga Salakot, Bulacan. Siya po ay international student at sumama kay Mami para magpa-vlogs. Este, malengke po pala. Ito po ang palengke ng mga Filipino. Ang daming gulay po dito. Kaya araw-araw, Filipino food po yung kinakain namin. Pero nagkamali po pala ako ng intindi. Akala ko po ang gulay, pampahaba ng buhay. Pampa-high blood po pala. At aatakihin po yung bulsa nyo. Dahil sa presyo, halos kumpleto po yung gulay dito. At pakbet na. Wala po yatang nag-harvest ng kangkong po yata ah. Sa mga gulay po, may talbos po ng kamote, malunggay, ampalaya. Dalawang klase po pala ang ampalaya. Yung isa po makinis po ang balat, yung isa po ay hindi. Eggplant. May round and long shape. May okra din po. Masarap pong ilagay sa sinigang at saka sa pakbet. At Baguio beans, sakto sa nilagang baka. Feel nyo din po ba na nasa talipapa po kayo? Dahil sa hiwa-hiwa na gulay. At sama-sama na po sa isang balot. Po ay pangpakbet, chopsuey, sinigang, at pangnilaga. Sakto po yan kung kukunti lang pong lulutuin nyo. Kompleto na, mas makakatipid pa. Papaya, sarap po sa tinola. Tandaan para makain nyo po. Ang gulay po dito sa Canada, wag po kayo mag-convert sa peso. Buti pa ang kalamansi, nagmamahal. Ikaw, kailan kaya? <laughs> Wala nga po palang siling haba dito o yung siling verde. Serrano at jalapeno po ang lagi niyong makikita. Sarap panigang. Sitaw para sa tao, hindi marunong bumitaw sa taong mahal ay hindi ikaw. At higit po sa lahat, dyan sa mahilig magpatol sa mga post ng iba, patola sarap po sa miswa. Mabalik po tayo sa talbos ng kamote. Alam niyo po ba, outdoor plants ng mga Canadian, ang talbos ng kamote dito, eh hinahalo nila sa mga planters ng mga vine. At mga bulaklak, hindi po nila alam ang sarap po niyan.
Kala nyo kayo lang sa Pilipinas may ganyan?
Kaya po ang cost of living ng Canada ay mataas. Kasi po, ang gulay po dito ay mas mahal pa kaysa sa karne. Pero okay lang naman po bumili ng mahal. Ang importante, healthy food po yung kinakain natin. Huwag po puro karne. Alam niyo po ba, lahat ng gulay na yan ay kinakain ko po, kahit po ampalaya. Balik po tayo kay Ate Daiseline. Bili po siya ng gulay, ng noodles, at pangpapaitan daw po. Kasi nainggit po siya sa post ko nung nakaraan. Si Ate Daisy nga po pala ay nakagraduate na ng Business Administration. At ngayon po, nag-work po siya bilang supervisor. Opo, after po siya makagraduate, nakahanap po siya ng work na related sa course niya. Then mag-a-apply po siya ng permanent resident, either express entry o kaya po Provincial Nominee Program. Pinakamabilis po karating dito sa Canada ay student visa. O paano, see you next time pag naluto na po yung gulay. Thank you for watching!